Pang! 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 Pang!
One minute left.
Yo, what's up? This is Boy Bagsik! So ngayon, lalaban na naman ulit sa akin yung mainang nilalang na to porket nakachamba lang. Ito pala si Boy Demons Bag, yung nakatumba sa akin dito. Akala niya matatsambahan niya ulit ako. Pero na- dahil sa ganyan, nanggigigil ako! Gusto ko magwala!
Nanggigigil din ako!
Ha?
Ngayon, malalaman natin kung sino matapang nating dalawa!
Pakita mo! Na nanggigigil ako!
Let's go!
Ba! Ano? Basic! Ina! Pa! Kikilawin ko to, guys! Pa!
Di ka kita na ron. Di ka kita na ron.
Kita na!
Pasi sa ban t-shirt.
Okay lang!
Imong mata na ba?
No!
Masuman ako, masuman ako. Talisayon. Asa? Mas sila yung mata lang. Baba sila kay kalipod ba. Partida na, partida.
Boy Bagsik! Bang! Bang! Bang!
Wala!
Bang!
Wala! Wala! Wala ko.
Bang! Ano? Ah!
Sapa!
Ah! Bang! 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 Bang!
Ano?
Ano? So ayun! Round two! Let's go! Bubuga na!
Tara! Bubuga na sa mga walang kwenta!
Klaro na, lay. Walang rematch sila ni Demon sa Boy Bagsik.
Ah! Balos! Sige!
Sige!
Back! Back! Ana, ana! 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 Sige pa! Tara! Oh!
Dili na boxing mo eh.
Ano?
Ano?
So ayun! Round three! Mahina!
Round three.
Ah! Ah!
Round two, round two.
Round two na to!
Ah! Ah!
Round two, round two. Round two, round two. Round two pa, round two. One minute left. Yo, what's up? Meron akong papakilala sa inyong bagong online games. Ito pala ang P H Pasay. So ngayon, maglalaro tayo dito sa P H Pasay. Siyempre, uh, yung paborito ko, yung um, Super Ace. Let's go! one two. one two. Wild. Let's go. Yung one thousand natin, malaki to. Yung two hundred, scatter na this. Let's go. Alright, one thousand natin scatter. Tingnan natin kung magkano tong mapipera natin dito. Bigay mo, bigay mo please. Ayun, one thousand. Bigay mo lods, eight hundred. three thousand. Let's go. two thousand eight hundred. Grabe, nine thousand na yung pera natin. Ayun guys. Ala. four hundred. Ala. Wow, grabe. Grabe. Let's go, nineteen thousand guys. So sa mga mag-register, magbibigay ako ng GCash. Let's go, nineteen thousand sa scatter. So ano pang hinihintay nyo? Yung link ng uh, P H Pasay ay nasa comment section. Mag-register na at mag-deposit kahit two hundred pesos para magka-GCash kayo. Let's go!